Hello mga lalabs! Kamusta po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at walang karamdaman. At sa video na ito ay pag-uusapan natin ang mga pulang alimango. Bakit nga ba sila naglalakbay patungong dalampasigan taon-taon? Pero bago pong lahat, kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, please like at subscribe at pakipindot na rin ng bell button na makikita sa ibaba ng videong ito para maging updated ka sa lahat ng mga panibagong upload ko. So without further ado, let's go! Bakit naglalakbay ang mga red crabs at gaano kalayo ang kanilang nilalakbay at saan sila patutungo? Milyong-milyong mga species ang ipinapanganak araw-araw sa isang buhay sa paglipat, sa pakpak o sa pagtakbo. Sila ay mga migrante. Ipinanganak sila para lumipat. Ang mga red crabs ay nakatira sa Christmas Island sa Indian Ocean sa hilagang baybayin ng Australia. Mga two hundred forty miles or three hundred eighty kilometers sa timog ng Java, Indonesia. Ang mga red crabs ay dapat panatilihing basa ang kanilang mga katawan. Kaya naghihintay sila sa tag-ulan upang magbigay ng mga kondisyon na perpekto para sa mahirap na paglalakbay. Ang mga red crabs ay katutubo sa Christmas Island sa Australia. Ang gitnang talampas ng Christmas Island ay pinangungunahan ng mga hibla ng rainforest. Ang isla ay may tropikal na klima at nakakaranas ng parehong tag-ulan mula Disyembre hanggang Abril at tagtuyot mula Mayo hanggang November. Mahigit one hundred twenty milyong red crabs ang makikita sa sahig ng rainforest sa Christmas Island. Ang mga red crab ay nabubuhay ng mag-isa sa mga lungga ng dumi o malalalim na siwang ng bato. Ang mga red crab ay nananatili sa lilim ng kanilang tirahan sa halos buong taon. Sa Oktubre o November, kung kailan malapit nang bumalik ang tag-ulan, ang mga red crab ay nagsimulang lumipat sa dalampasigan. Ang oras na ito ay kasabay ng lunar cycle or tides. Ang mga lalaking red crab ay nangunguna sa paglipat at kasunod naman ang mga babaeng red crab. Gayunpaman, dahil naghihintay ang mga red crab hanggang sa unang pagpatak ng ulan upang simulan ang kanilang paglalakbay. Kung minsan ay kailangan nilang magmadali.
Kung ang mga pag-ulan ay malapit na sa pinakamainam na petsa ng pangingitlog, sila ay kikilos ng mabilis. Ngunit kung ang ulan ay dumating ng maaga, maaari silang maglaan ng oras o huminto upang kumain at uminom sa kanilang paglalakbay sa baybayin. Kung ang pag-ulan ay masyadong huli upang gawin ang petsa ng pangingitlog, ang ilang mga red crabs ay mananatili sa kanilang mga lungga at sa halip ay lilipat sa susunod na buwan. Ang malalaking lalaking alimango ay kadalasang nauunang dumarating sa dagat, ngunit sa lalong madaling panahon ay nahihigitan ng mga babae. Pagkatapos ng kanilang mahirap na paglalakbay mula sa talampas, ang mga red crabs ay lumalangoy sa dagat upang mapunan muli ang kahalumigmigan. Ang mga lalaking alimango ay umuurong sa mas mababang mga terrace ng isla upang maghukay ng mga lungga. Ang malaking bilang ng mga alimango ay nangangahulugan na ang mga burrow ay magkakalapit. At ang mga lalaki ay madalas na nag-aaway sa isa't isa para sa pagkakaroon ng isang burrow. Ang mga babaeng red crab ay sumasali sa mga lalaki sa mga terrace upang mag-asawa o sa malapit na mga lungga. Pagkatapos mag-asawa ang mga lalaking red crab, sila ay lalangoy muli sa dagat bago simulan ang kanilang paglalakbay pabalik sa kagubatan. Ang mga babaeng red crab ay nananatili sa mga mamasa-masa na lungga. Gumagawa sila ng mga itlog sa loob ng tatlong araw pagkatapos ng pag-aasawa at mananatili sa mga lungga sa loob ng halos dalawang linggo habang ang mga itlog ay nabubuo. Ang bawat babaeng red crab ay maaaring makagawa ng hanggang one hundred thousand na itlog na hawak niya sa isang brood pouch. Kapag ang buwan ay umabot sa huling quarter nito, ang mga red crab na puno ng itlog ay umalis sa kanilang mga lungga at nagsama-sama sa baybayin na nag-iimpake sa mga malilim na lugar sa itaas ng linya ng tubig. Sa ilang mga lugar, maaari kang makakita ng hanggang one hundred na crabs bawat metro kwadrado ng beach o bato. Kapag ang high tide ay nagsimulang gumulong bago ang bukang liwayway, ang mga red crab ay lumilipat sa dagat at naglalabas ng kanilang mga itlog bago bumalik sa kagubatan. Maaaring mangyari ang pangingitlog sa lima hanggang anim na magkakasunod na gabi sa panahon ng paglipat.
Mapipisa ang pulang larvae ng red crab mula sa mga itlog sa sandaling madikit ang mga ito sa tubig. Ang mga ulap ng larvae ay umiikot malapit sa baybayin bago inilabas sa dagat ng mga alon at low tide. Lumalaki sila sa ilang yugto ng larval sa susunod na buwan. Sa kalaunan ay nagiging mga hayop na parang hipon na tinatawag na megalopae. Ang megalopae ay nagsasama-sama sa mga pool malapit sa baybayin sa loob ng isa o dalawang araw hanggang sila ay ganap na nabuong mga baby crab at lumabas mula sa tubig. May sukat na humigit kumulang five millimeter ang diametro. Ang maliliit na red crab ay nagsisimula sa kanilang paglalakbay sa loob ng bansa na tumatagal ng nine days upang maabot ang kaligtasan ng talampas. Doon sila ay nananatiling nakatago sa mabatong mga outcrop at mga labi ng kagubatan sa unang tatlong taon ng kanilang buhay. Gayunpaman, karamihan sa mga larvae ay hindi nakakalabas sa tubig. Sa halip ay kinakain sila ng mga isda, manta ray at malalaking whale shark na bumibisita sa Christmas Island upang samantalahin ang taunang kapistahan na ito. Karamihan sa mga taon, wala o napakakakunting baby crab ang lumalabas mula sa dagat. Ngunit minsan o dalawang beses sa isang dekada, isang malaking bilang ang mabubuhay, sapat na upang mapanatili ang malaking populasyon ng red crab sa isla. At sinimulan na ng mga nakaligtas ang paglalakbay pabalik sa kagubatan at nakikipaglaban sa mga mandaragit gaya ng yellow crazy ants sa daan. Ang Red Crab Migration ay ang pinakamalaking tourist attraction ng Christmas Island na umaakit sa mga nature lovers mula sa buong mundo. Ang pinakamadaling lugar para panoorin ang migration at spawning ay ang Drum Site, Flying Fish Cove, Ethel Beach at Greta Beach. Upang maprotektahan ang ating mga red crab, maaaring sarado ang ilang bahagi ng kalsada sa bahagi o buong araw sa panahon ng peak migration. Kadalasan sa maikling panahon, ngunit maaari mong iparada ang iyong sasakyan at maingat na maglakad sa gitna ng dagat ng mga gumagalaw na red crabs habang sila ay patungo at pabalik sa dalampasigan. Maaari mo ring makita ang mga tulay ng mga red crab na itinayo sa ibabaw ng mga kalsada. Ang mga ito ay magagandang lugar upang tumayo at panoorin ang daloy ng mga red crabs.
Ang mga pampublikong notice board at lokal na radyo ay nagbibigay ng mga update sa paggalaw ng mga red crab sa panahon ng paglipat. Mangyaring sundin ang lahat ng mga palatandaan at payo ng mga kawani ng pambansang parke.
Thank you for watching, and please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button so that every time I upload my new video, you will notified. Thank you.